Talagang matulungin, uh, lalong-lalo na po sa nangangailangan ng dugo.
Constant uh, donor ako ng Philippine Red Cross eh. Uh, I've been doing this for the past thirteen years, no? Mula nineteen ninety-nine hanggang ngayon, tuloy-tuloy yun. Every quarter or every three months.
Ever since na nag-start siya ng donate, wala kaming binabayad sa kanya. And he keeps doing it, not even knowing kung sino ang kumukuha ng dugo niya. From these people na nasi-save namin dahil sa mga taong kagaya niya.
Ang pinakamahalaga, nakakatulong ako sa kapwa ko. I'm very happy uh, hindi napuputol yung, yung tulong ko sa nangangailangan. In my own little way, miski ganito lang sasabihin nila, oh, dugo lang naman yan, pero precious yan.
Siya nag, kusang nagbibigay ng ano niya, na, na, sinasabi niya na, oh, walang problema, tutulungan kita, meron, magpapakuha ako ng dugo. Ganon yung ano niya, walang kapalit na bayad.
Um, itong pagbibigay ng not expecting anything in return, I think this is the essence of real giving.
Sana matuto lahat ng mga, mga tao na makibahagi talaga sa programa ng Philippine Red Cross. Kasi uh, hindi na dapat ano, tatawagan pa yung isang tao para mag-donate lang siya. Constant talaga na magdo-donate siya, needless pa kung gagamitin niya sa sarili niya o para sa pamilya niya. Basta tutulong na lang tayo ng tutulong.
Nakikita naman natin na every minute there are at least how many, three or even more patients who need blood to be able to survive. So I believe that uh, people should realize na every drop of blood that is given for free or voluntarily, may katumbas na additional birthday, additional uh, holiday ng isang taong nangangailangan nito.
Kasi lahat tayo lilipas tayo sa mundo eh. At least we can do something for others.
Sino ba dapat ang bida dito kung